kung ang pag-uusapan ay kung ano ang tama at kung ano ang mali, no, ay madaling idepensa ang ating Vice President. No, sa, kung ta, yun lang ang titingnan. Pero diferensya, hindi naman, hindi naman tama at mali ang batayan ng pag-uhusga sa ating Vice President. Ang tinitignan dyan, ano bang makikita natin butas dito para ma matanggal na natin to sa pwesto bago pa man dumating ang 2028. Eh iyon, kaya ang mga umiiral na pagpaplano, hindi yung para hanapin ng katotohanan. Mm -hmm. Ang hinahanap ay para ba natin gagawing maliit na demonjita itong ating vice president. Yan ang pinaplano eh. Mm -hmm. Di ba? Pinaplano nila yung bagong approach nila sa pagdedemonize. Kasi yung mga ginawa nila, tingin nila is that sufficient. Nakita nga na pa rin sikat ang ating Pangulo. Ang hindi nila nauunawaan ay yung uh, isang napaka-importanting puntos para sa ating mga kababayan. Huwag kang maaapi. Yun, yun yun eh, huwag kang mag-aapi. Pagka inaapi mo ang isang tao, tama o mali, itong mga kababayan natin, ang puso ay para doon sa inaapi. Eh kaya, ang nagyayari kasi sa nangyayari kay Pre, President Duterte, inaapi eh. Kaya hmm. yan, ah, hindi, hindi kayang tapatan yan, no?